Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga Lods, meron nga na naman kaming panibagong discovery.
Mas isang
Isang kainan, kapihan at tambayan na panigurado masosolve kayo. Dahil ang mga inihahain dito ay hindi lang basta kape at hindi lang din basta matatamis na pagkain.
at
Dahil lahat nga daw ng ito ay espesyal dahil espesyal kayo. Bakit ka pa nga naman lalayo kung meron na dito sa malapit? Tara mga kababayan, samahan nyo kaming puntahan ang bagong bukas na cafe dito sa pinakamalaking barangay ng Cabanatuan. Dito yan sa Barangay Camp Tinio. Batay sa aming nakalap na chismis, ito ay katabing-katabi lang ng all-in-one convenience store dito sa Camp Tinio. Kahanay nga lang din daw ito ng Iglesia ni Cristo.
kaya
Kaya naman napakadaling matagpuan. Ang aming ngang tinutukoy na kape ay walang iba kundi ang Binder Brew.
ang
Galing na ako dyan! Pagpasok nga namin dito sa Binder Brew ay agad-agad naming nakadaupang palad ang may-ari nito, walang iba kundi si Sir CJ.
ha
Hangarin daw kasi nila Sir CJ na maipatikim ang masarap na kape at masasarap na pagkain sa kanyang mga kabarangay.
gay
Gayon na rin sa lahat ng ating mga kababayan na dumadaan dito sa Barangay Camp Tinio.
at
At eto pa ang good news, sila ay magkakaroon na rin ng pwesto sa loob ng NE Pacific Mall. Kapansin-pansin nga rin dito sa Binder Brew ang malinis, maaliwalas at aesthetic na disenyo nito.
kaya
Kaya naman, perfect na perfect din sa mga estudyante. Ito nga yung tambayan kung saan ay marami kayong mapagkukwentuhan habang humihigop ng masarap, mura at dekalidad na kape.
ha im
Imagine, for as low as 49 pesos ay makakabili na kayo ng kanilang produkto.
sa
Samahan mo pa ng matatamis na pagkain na bagay na bagay sa mainit na kape.
kat
Tulad na nga lang nitong buttermilk waffle na Oreos and chocolate.
mer
Meron nga rin diyang caramel almonds, may mango graham.
ha
Ay grabe, itsura pa lang talagang katakam-takam na. Tapos huwag niyong palalagpasin yung kanilang napakasarap na non-coffee frap.
yung
Mga iced coffee na talaga nga namang panlaban sa napakainit na panahon.
at
Eto na, syempre hindi namin palalagpasin yan. Kailangan namin yung matikman. Ayan nga si Pendong at nilantakan na ang Musubi Chicken Pastil.
ay hindi
Hindi ko na nga rin pinalagpas ang Musubi Spam. Grabe, napakasarap nito. Dito ko lang yan natikman sa Binder Brew.
sumunod
Sumunod nga namin tinikman ni Pendong ay ang kanilang masasarap na buttermilk waffles.
grabe
Grabe, the best dito ang Oreos and chocolate.
para
Para naman kay Pendong, hindi niya raw makakalimutan ang sarap ng mango graham. Ang lahat nga ng pagkain ito ay bumagay sa kanilang masasarap na iced coffee.
ang talaga
Talaga nga namang magigising ka sa sarap ng kanilang timpla.
kaya
Kaya ikaw, Lods, ngayon pa lang ayain mo na ang iyong barkada at pamilya at sabay-sabay nyo nang tikman ang kanilang masasarap na produkto dito.
at
Kung gusto nyo nga ma-refresh, tikman nyo na ang kanilang masarap na matcha hazelnut, ang strawberry cheesecake, ang white chocolate mocha, at ang napakasarap na Biscoff caramel cream.
kung ang at hay
Ay, napakasolid talaga dito sa Binder Brew.
para
Para nga pala sa inyong kaalaman, sila ay bukas mula alas 2 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Isang hanap buhay na naman ng ating kababayan ang naibida natin ngayong Talaga nga namang hindi papahuli ang Cabanatuan City pagdating sa masasarap na cafe. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Big shoutout po kay Ma'am Mikey Aguilar. Gayon na rin sa napakababait at napakahuhusay na staff. Sa ngalan ni Pendong at ni Dugong na may hawak ng kamera. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!